What is love?
Love takes time.
Ikaw, ikaw na kaya dito.
Paano what is love? Wala nga po.
Love language ko. Wala, nonchalant ako eh.
Parang hukay.
Nasa puso yun eh.
Kapag ginawa mo yung love araw-araw, magiging totoo yung forever mo. Pag-ibig ay yung marunong kang magbigay ng sarili mo sa kapwa, ano yung ginagawa mo lahat para sa kanila at ikaw lagi yung huli. Pagdating sa bahay, pag sinabing pag-ibig, ikaw yung naglalaba, ikaw yung naghuhugas ng plato, ikaw marunong magluto para yung better half mo, yung asawa mo, yung partner mo ay makapagpahinga kung kinakailangan. So, hindi naman kadalasan sinasabi ang pag-ibig. Mas maganda, ginagawa mo rin kasi parang yun yung isang pinakamataas na pagsasabi ng pagmamahal sa iyong minamahal.
Maraming pagmamahal eh. Siyempre, yun ay nasa puso yun eh, yung pagmamahal. Mula noon hanggang sa huli, mahal mo pa rin ang misis ko.
Maraming definition. Napakalawak pag sinabi nating love. But to sum it up all, is love is sacrifice. Ano? Kasi marami pagmamahal sa sarili, pagmamahal sa bayan, pero ang higit sa lahat yung pagmamahal sa kapwa and sa Diyos Ama. Yung love, yun yung regalo sa atin ng Diyos para mas maging mabuti tayo at matuto tayo makisalamuha sa ating kapwa.
Love is if you are willing to sacrifice po, parang something ganun po.
Sa Bible daw, yung love ay walang kinikilingan, hindi iniisip ang sarili. Pagmamahal sa sarili ay pagmamahal din sa kapwa.
Love is trust sa isa't isa.
Ang pag-ibig po ay parang hukay. Handa kang ipaglaban, sir, hanggang sa kamatayan.
Love, sacrifice.
Love is unconditional.
Yes, love is unconditional po. Kasi kung mahal mo yung isang tao is gagawin mo yung mga bagay na gusto mong magawa para sa kanya na walang hinihinging kapalit.
Love is sacrifice.
Time, effort, and assurance po.
Gagawa ko yung lahat sa pamilya ko, sir, para maipakita ko yung pagmamahal ko sa kanila.
Sacrifice. Ang pagmamahal.
Ang love is unexpected.
Love is full of sacrifices. Then, hindi naman po madaling express yung pagmamahal sa isang tao. Bagay, hindi mo pa pinakikita yung pagka-care mo sa kanya. Yun lang po.
Love is sacrifice.
Maraming paraan. <laughs> Sa pagkainan, salo-salo kami, kahit saan kami pumunta, sa Manila o sa man lugar, kami pa rin magkasama. Yan ang talagang pagmamahal namin magkasama hanggang sa huli man. Siya pa rin ang mahal ko.
Ang isa yung pagyakap, yan, physical touch.
Sa araw-araw ko po na pagsiservisyo sa kanya. Kada umaga, hinahalikan ko po siya. Sinasabi ko sa kanya na mahal na mahal ko siya.
Quality time and act of service po.
Words of affirmation tsaka po acts of service.
Wala, pag nilalambing ko lang yung jowa ko.
Physical touch.
Yes.
Physical touch, ganun. Pagbibigay po ng regalo din. Tapos act of service po.
Pagyakap.
Ginagawa nga yung pinapakita mo, ano, yung marunong ka maglaba, marunong ka magluto. Pag narinig na asawa ko na marunong ka mag-alaga ng bata, medyo hindi maniniwala. <laughs> Mostly mga gawaing bahay. Saka pag ginawa mo yun, talagang matutupad yung forever mo. Kasi ang alam ng mga bata ngayon, yung love kasi nangyayari na lang eh. Yung love kasi hindi yan nangyayari. Ano, yung love kasi ginagawa mo araw-araw. Kapag ginawa mo yung love araw-araw, magiging totoo yung forever mo. Kaya yung forever ginagawa araw-araw sa pamamagitan ng pagpapakita ng pagmamahal.
Cooking.
Cooking.
Siya ng favorite niya.
Siyempre sir, sa araw-araw na pagtatrabaho, kinakaya ko kahit mahirap.
Pinakang love language ko po is communication po.
Basta kami po ay nagmamahalan kahit kami naghihirap. Ayan po kami sa hirap at ginhawa. Pagmamahalan sa pamilya.
Physical touch din.
Act of service and physical touch.
More on sa tao kasi talaga ako eh. Helping other people, doing something for the good of others, even to the point na sometimes you have to sacrifice yung personal convenience, yung personal properties and everything para sa ibang tao. Just by sharing.